Sir, kita mo yung walang masakyan? Tawag ka uli ng isang pasahero na late na sa trabaho, ihatid ko libre.
Madam, baka gusto mo libre sakay. Ito, Cubao.
Saan ka, ma'am? Sa? Ah, dito sa may C5. Ah, okay.
Madam.
Ma'am, anong pangalan ng building? Alin po?
Magkano doon?
Ay, hindi ako naniningil, ma'am. Naghahatid ako ng libre rito. Yung mga papasok sa trabaho, lalo na yung late na. Ayun, ako to, maraming di maka.
Ah, ganon?
Anong pangalan ng building, ma'am? Isa-search ko.
Cyber and Fashion.
Ha?
Cyber and Fashion.
Cyber and... Ito to? Tama ba to? Ah, okay. Ah, pre, para sa'yo.
Ba't ka naghahatid ng libre, kuya?
Ah, ma'am, nagpa-public service po ako. Ayun, oh. Ayun yung mga walang masakyan. Hinahatid ko ng libre. Pero, priority ko yung papasok sa trabaho.
Ah, okay.
Dito tayo sa zipper lane para mabilis.
Sabi, pero may libreng sakay dito, halika. <laughs> Kaya sumunod ako sa kanya.
Ah, oo, totoo yun, ma'am. Kasi, nagbabayad ako kay tatay para magtawag ng ano, pasahero. Naghahatid kasi ako ng libre.
Eh, paano ka kumikita?
May sponsor kasi ako, ma'am.
Ah, may sponsor ka?
May sponsor ako ng motor, may sponsor ako ng gasolina.
Ah, talaga? Galing naman.
Ang sagot ko lang dito, yung drive lang. Pero lahat to may sponsor. Kaya share your blessing.
Ah, okay.
Anong oras ba pasok mo, ma'am?
9.
9?
9 a.m.
Abot yan.
Oh.
Dito tayo, ma'am, ano eh.
Ah, dito lang kuya, sa gilid.
Doon sa may traffic light ka, ano eh.
Ah, kuya,
Lalagpasan yung traffic light?
kung pwede magbaba, pwede naman, oo. Kasi dyan lang naman ako eh. Ah, dyan lang ako sa ano, sa mall.
Eto na ba yun?
Ah, ayan na.
Ah,
Thank you, kuya.
wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, ah.
You're welcome po, you're welcome.
Yeah.